Isang maulan na umaga na naman sa inyo mga koys. Ngayong araw na to, balak ko pa naman ayusin yung loft natin. Pero walang makakapigil sa atin. Sabi ko nga, be passionate. Kaya kahit medyo maulan nga mga koys, agad na akong pumunta sa loft natin para tignan nga yung mga sira ng loft natin. At kung napapansin nyo, medyo okay na yung landing board natin. Hindi ko kasi mapigilan na makita na sira yung loft natin. Kaya kahit gabi, inayos ko na to. At dito nga parte sa breeding cage natin, marami na ding sira. Chinek ko pa nga yung landing board natin kung matibay pa yung pagkakagawa natin dahil medyo madilim na nung ginawa natin ito.
Good morning sa inyo mga koys. Kung nakikita nyo, isang maulan na umaga sa inyo. Ayan, pero ngayon mga ka-birdie, kung nakikita nyo, ayan, ginawa ko na yung landing board. Kahapon lang, medyo tuwid na, hindi na kagaya nung dati. Medyo balik ko talaga, tsaka bali ito. Ginawa ko na yan, nangati na ako talaga kagabi na gawin ito. Ngayon mga ka-birdie, marami tayong gagawin tulad nito. Medyo marupok na yan. At saka yung mismong loob ng loft natin. So papakita ko sa inyo. Yan na nga yung mga sira ng loft natin. Yung mismong flooring, isa dito, tsaka isa dito. Ayan. So ngayon mga ka-birdie, tatlong sahig yan. Ayusin na natin yan. So ipapakita ko sa inyo yung mga gamit mga ka-birdie. Tara!
At ito nga pala yung mga gagamitin natin. So tatlong pirasong retaso na kawayan. Meron din tayong maliliit dito para doon sa mga maliliit na sira. Nandyan na din yung metros natin, mga pako na gagamitin natin. Yun nga lang mga ka-birdie, may kalawang. Ingat-ingat lang tayo, baka matetano tayo. Yung martilyo natin at yung panghuli natin, yung ginagamit natin na itak. Parang may kulang pa mga koys. So, oo nga pala, nakalimutan ko yung ligari pala natin. At dahil nga nire-restore natin yung loft natin, hindi din natin makakalimutan yung training box natin. So napakalaki kasi ng sira niya dito. Kailangan na natin palitan yung mismong liston niya o yung pang-ipit niya. Medyo matibay pa tong training box na to. Marami-rami pang ibon ang itotos nito. Kaya i-restore na natin ito. At pagkatapos nga nun, agad na ako nagumpisa. Agad ko nang sinukat yung ipapalit natin na kawayan.
At
Hindi mawawala dito yung liligariin na natin para magpantay ito sa papakuan natin. Pagkatapos natin itong putulin, ngayon naman is papantayin natin yung mga kanto nito para hindi matalim pagkahahawakan na natin ito. At tanda na ang lahat mga koys, kaya binaklas ko na yung lumang pangipit. At ito na yung pinakamaganda dito dahil ilalagay na natin yung kinayas natin. At ayan nga, nilagay ko na yung bagong pangipit. At ayun, parang magic mga koys, okay na yung training box natin. Naipitan na natin ang bagong liston.
Ayan nga mga ka-birdie, medyo madilim na. So kanina kasi mga ka-birdie, nalobat yung GoPro natin habang nagtitake tayo ng video. So ayan, naka-charge yung dalawang baterya natin. Then yung sa kasamaang palad, yung isang baterya is nasira pala. Then ito na lang yung hindi natin naayos. Yung mga pang-ilalim. Kung napapansin nyo mga ka-birdie, mahina na yan. Ayan, oh. Ayan, ganyan nakahina yan mga ka-birdie. Hanggang dito yan. Ayan, medyo mahina na yan. Pero yung itaas na bahagi, matitigas pa yan. Kaya ayusin pa rin natin mga ka-birdie. Sa pag-ayos natin sa loob natin, dapat ipakita ko lahat to. So tara, kasama ko pala dito
Love girl ko ta.
Ayan, so kararating lang niya galing sa school. So tara, ayusin na natin.
Kagaya ng kanina mga koys, sukatan na natin sa ipapalit natin itong kawayan.
Sinuk...
Mahalaga yung mapalitan natin to mga koys dahil nga medyo marupok na, baka makawala yung mga breeder natin. At kung napapansin nyo nga mga koys, napakadali na itong baklasin dahil mahina na itong sahig na to. Pagkabaklas nga nito, agad itong nalaglag. Syempre para di rin makawala yung ibon natin, inilipat natin muna ito sa training box. Sa pagpalit, napaka-basic lang mga koys. Papakuin lang natin ito, then hihilahin ng konti.
So ito mga ka-birdie, okay na. Matatag na ulit tong lalagyanan natin. So sinecure ko lang kasi baka masira ito, agad na makawala yung ibon natin. Kaya ayan, sinecure ko na. Okay na, balik na natin yung ibon natin.
Dito mga koys, kapansin-pansin na unang nasisira yung parteng ilalim ng breeding cage natin. Ito kasi yung parteng nabubugbog ng ulan. Pero okay lang mga koys, i-repaint natin ito para mas lalong tumibay.
Okay na din yung dito, nagawa na natin. Ayan, okay na mga koys. Kung nakikita nyo, madali na rin siyang isara at ibukas. Kagaya ng dati, walang pinagbago. Pinalitan lang natin yung pinakailalim na bukasan niya. Yan, para maging matibay na ulit. So, kasama pa rin yan sa pag-update natin ng mga kalapati natin dito sa ating loft. So, ayan mga ka-birdie, ito nga pala yung mga pa-shoutout natin for today's video. Dumadami na kayo ha. So, huwag nyo kakalimutan i-follow yung page natin. So, alam ko na, nakasubscribe ng iba sa inyo sa channel natin. So, yun mga ka-birdie, ayan.
Shoutout pala kay Darren D. Maunahan, kay Jmar Romero, Leonard Vergara, Mark Kerwin Tabunda ng Tarlac, Jerome Salvador ng Nueva Ecija, Michael Jarent Loresco, Marco Calano, John Mike Sinas Beronio, Ednis Oyat, at ang merong top one batch natin, John Rain Gomez. Okay na ha? Kaya kung di ka pa nakapollow, baka naman. Nagsha-shoutout pala ako ng unang sampo na nagpapa-shoutout, kaya comment down below na.
Paano ba
Ayan, nasayang ko na naman yung five minutes ng buhay nyo. I love you all. Paalam!